Mga kapatid, magandang araw sa inyong lahat. Sana ay sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. At ngayong araw na ito, magpapatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos na kung saan tayo po ay may serye patungkol po sa biyaya ng Diyos at patuloy natin pag-aaralan pa. At ngayon po napakaganda ng ating pong tatalakayan at itutuloy po natin yung pangangaral ni Apostol Pablo, ating aalamin sa kanyang mga sulat, yung patungkol sa biyaya ng Diyos na walang iba yung ating Panginoon Kristo. Kaya't halika, patuloy natin tuklasin pa at madagdagan ang ating kaalaman, matutunan natin yung pagsunod sa kalooban ng Ama. Sapagkat kung ating susundin yung sinasabi ng Ama na kung saan ay meron tayong pananampalataya sa kanyang anak na si Hesus Kristo na tinatawag na biyaya ng Diyos. Kaya halika, umpisa na po natin para lumawak, lumago tayo sa pananampalataya at pagkakilala natin sa biyaya ng Diyos. Kaya halika, pagpalain ka ng Panginoon sa araw na ito. Mag-umpisa na po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Mga kapatid, magpatuloy na po tayo sa ating serye, Biyaya ng Diyos. At ito po'y ipapangaral po sa atin ni Apostol Pablo. Ayon po kay Apostol Pablo, yung salitang biyaya ng Diyos ipapakilala po sa atin. Sapagkat yung salitang biyaya ng Diyos, ito'y para sa lahat po. Hudyo ka man o hindi Hudyo. Ang tanong, ano ba yung biyaya ng Diyos? Kasi kailangan natin matanggap yung kaligtasan. Yung alok ng Diyos na tayo'y maligtas sa katiyakang kaparusahan. Kaya ang sinasabi po dito ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, ililigtas tayo sa kapahamakan. Kaya ang kaligtasan ito ay hindi laang sa mga Hudyo, pati na rin po sa mga hindi Hudyo. Ito po yung kanyang sulat. Basahin po natin dito sa Roma ten twelve. At ang pangakong ito'y para sa lahat dahil walang pagkakaiba ang Hudyo sa hindi Hudyo. Ang Panginoon ay Panginoon ng lahat at pinagpapala niya ng masagana ang lahat ng tumatawag sa Kanya. Meaning, yung kahulugan po ng tumatawag sa Kanya, yung pong mga sumasampalataya at sumusunod, yung po ang magkakamit ng kaligtasan. Yan po ang malinaw sa mga sulat ni Apostol Pablo na ang kaligtasan po ay para sa lahat. Ang tanong, lahat ba sasampalataya? Kaya hindi lahat makakatanggap ng kaligtasan. Ang makakatanggap lang po ng kaligtasan yung tumatawag, yung sumasampalataya sa ating Panginoon Hesus Kristo. Ngayon, para maipakilala ko po sa inyo si Apostol Pablo, ating kilalanin muna si Apostol Pablo. Nang sa ganon, malaman natin yung kanyang paliwanag, kanyang pagtuturo sa mga salita ng Diyos ay makita natin sapagkat siya po ang binigyan ng authority. Basahin po natin sa kanyang mga sulat pa rin po, Roma one one.
Si Pablo na alipin ni Hesukristo na tinawag na maging apostol, ibinukod sa Ebanghelyo ng Diyos. So malinaw po, yung pagkapili kay Apostol Pablo, no ho, ay dapat malaman natin hindi lang po sa mga Hudyo, pati rin po sa mga hindi Hudyo. Yan ang dapat nating malaman sa mga salita na ipinapahayag ni Apostol Pablo para malaman po natin na yung Ebanghelyo hindi lang po para sa mga Hudyo, pati na rin po sa mga hindi Hudyo. Katulad po natin, natatanggap din po tayo ng kaligtasan. At ngayon, patuloy pa natin kilalanin ang pagkapili kay Apostol Pablo. Basahin din natin itong Roma one five. Nasa pamagitan niya ay tinanggap namin ang biyaya at pagkaapostol sa pagtalima sa pananampalataya sa lahat ng mga bansa dahil sa kanyang pangalan. So malinaw po ang sinasabi po dito ni Apostol Pablo, hindi lang po si Apostol Pablo ang pinili ng Diyos para maipangaral yung Ebanghelyo. Yung sinasabi niya dito, no, sa pamamagitan niya ay tinanggap namin ang alin po yung pagiging apostol. Basahin natin sa isang salin, nang sa ganoon maintindihan pa natin yung sulat ni Apostol Pablo. Dito pa rin po sa Roma one five, sa pamagitan ni Kristo, tinanggap namin ang kaloob na maging apostol para madala namin sa pananampalataya at pagsunod sa Kanya ang mga tao. Sa lahat ng bansa, ginawa namin ito para sa Kanya. Yan po ang autoridad ni Apostol Pablo at lahat ng mga apostol na tinawag ng ating Panginoong Hesukristo. Bakit po? Kasi po wala na pong ibang tatawagin. Wala na pong idadagdag. Maliban na po noong siya'y nasa lupa, bago siya umakyat ng langit, ang ating Panginoong Hesukristo, pumili na po yan ng mga apostol para maipangaral ang Ebanghelyo. Pero ang tanong, nakakalungkot. Kung marami pang susulpot ngayong mga apostol na tinatawag sa panahon natin na sila'y apostol, bulaan na yon. Bakit po? Hindi na sila makakapagturo ng ayos at tama. Bakit po? Hindi na sila hahango sa mga salita ng Diyos. Bakit? Yung kapahayagan na po na ibigay na po sa mga apostol, mga naunang pinili. Malinaw po ba sa atin? Ngayon, para maintindihan natin, ano ho? Ang sabi po ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, para maintindihan natin, sila na nga po yung kahuli-hulihang pinili ng Diyos para maipangaral ang Ebanghelyo. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto four nine. Sapagkat iniisip ko na pinalitaw ng Diyos kaming mga apostol na mga kauli-hulihan sa lahat, na tulad sa mga itinalaga sa kamatayan, sapagkat kami ginawang panoorin ng sanlibutan at ng mga anghel at ng mga tao. Malinaw po sa talatang ito, no? Sila na po yung kahuli-hulihan sa lahat. Kung may lulutang pa hong mga apostol ngayon, huwag na kayong maniniwala sa kanilang ipapangaral. Ililigaw lang po kayo.
Sapagkat dito, para maintindihan natin, no, kasi po ang ating magiging topic ngayon ay uh, biyaya ng Diyos, eh baka magkaiba-iba ho ng aral at turo ang inyong mapakinggan, ay hindi na ho aral ni Kristo yon. Kasi po, si Apostol Pablo na ho ang nagpapatunay. At isa pa sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, basahin natin din ito sa unang Korinto four nine. At sa kahuli-hulihan, tulad sa isang ipinanganak sa di kapanahunan, ay napakita naman siya sa akin. Ibig sabihin, yung magiging apostol, yung nakasalamuha ang ating Panginoon Kristo. Ibig sabihin, si Apostol Pablo, bagamat siya ay naging apostol, nagpakita rin po. Kaya yung magiging apostol ngayon, magtaka na kayo. Tanungin niyo siya kung siya ay nakipagkita rin kay Jesus para magkaroon ng kapahayagan. So wala nang kapahayagan darating maliban sa nakasulat na. Tandaan po ninyo. Ngayon, ay di alamin natin na ang pagkatawag po kay Apostol Pablo mismo yung ating Panginoon Kristo. Basahin natin sa Gawa nine fifteen. Pero sinabi ng Panginoon kay Ananias, lumakad ka dahil pinili ko siyang maglingkod sa akin para ipakilala niya ako sa mga hindi Hudyo at sa kanilang mga hari at sa mga Israelita. Dito malinaw po kasi po ibang nangangaral si Apostol Pablo pinili lang daw sa mga hindi Hudyo. Eh malinaw naman po sa nakasulat ang pagkapili sa ating Apostol Pablo hindi lang para ipangaral ang Ebanghelyo sa mga Hudyo, pati na rin sa mga hindi Hudyo, pati na rin sa mga hari. Yan ang dapat nating malaman. Ganyan po ang pagkapili kay Apostol Pablo. Kaya mas marami siyang sulat at dito natin matutuklasan yung ating pag-aaral na ngayon na kung saan ay maintindihan natin yung salitang biyaya ng Diyos. Kaya kay Apostol Pablo, ipinahayag ng Panginoon Kristo para maintindihan natin, isinulat niya. Ngayon, magpatuloy na po tayo sa ating pong pag-aaral. Ano ho? Sapagkat ang pagkapili kay Apostol Pablo, pinagkatiwala sa kanya yung Ebanghelyo. Basahin natin sa unang Timoteo one one, ayon sa Ebanghelyo ng kaluwalhatian ng mapagpalang Diyos na ipinagkatiwala sa akin. Ipinagkatiwala kay Pablo po yung Ebanghelyo. Kaya ito po yung ating pag-aaralan. Yung biyaya ng Diyos ayon po kay Apostol Pablo. Sa kanya po na ipahayag para maintindihan natin, makikilala natin ang biyaya ng Diyos sa mga sulat ni Apostol Pablo. At ngayon, mag-umpisa na po tayo. Nang sa ganun, maintindihan natin yung sinasabi ni Apostol Pablo patungkol po sa biyaya ng Diyos. Ano po? Ngayon, para makilala natin yung biyaya ng Diyos sa kanyang mga sulat, basahin natin at alamin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, sino yung tinutukoy na biyaya ng Diyos? Ito po. Basahin natin sa Roma five fifteen.
Datapwat, gayon din ang kaloob na walang bayad ay hindi gaya ng pagsuway, sapagkat kung sa pagsuway ng isa ay nangamatay ang marami, lubha pang sumagana sa marami ang biyaya ng Diyos at ang kaloob dahil sa biyaya ng isang lalaking si Hesus Kristo. Ngayon, ang sinasabi ni Apostol Pablo po dito, yung kaloob na walang bayad, ibig sabihin po, kapag ikaw ay nakagawa ng kasalanan, ang iyong ipinagbabayad ay yung mga bagay na hinihingi ng kasulatan. Tulad po ng paghahandog ng mga tupa para ipambayad sa iyong kasalanan. Ngayon, sinasabi po dito, no, para maintindihan, yung biyaya ng Diyos na sinasabi naman, ano, para hindi ka na maghandog ng tupa, kung ikaw ay Israelita o Hudyo, ay maging tayo naman po mga hindi Hudyo, wala po tayong ganung kautusan. Kaya dapat din malaman natin, hindi na po tayo para gumaya sa mga Hudyo. Sinasabi po dito sa mga Hudyo, ang kaloob sa biyaya ng isang lalaking si Hesukristo. Ang tinutukoy po dito si Hesukristo, isang tupa. Siya po yung kaloob na ihahandog naman para maihandog sa kasalanan. Si Kristo po'y walang kasalanan. Kaya ang gagamitin na paghahandog sa kasalanan ng lahat ay si Kristo na po. Hindi na po yung mga tupa na ginagawa doon sa lumang tipan. Iyan po yung sinasabing biyaya ng Diyos. Hindi ka na para bumili ng tupa, para ihandog, para pantubos sa iyong kasalanan. Si Kristo na yung inihandog ng Ama para sa iyo at sa akin, nang sa ganon mapatawad yung ating kasalanan. Yan ang sinasabi po dito. So malinaw na sa atin na yung biyaya ng Diyos na walang iba, isang lalaking si Hesukristo. Ngayon natin matutunghayan na yung biyaya ng Diyos na ihahandog para sa marami, para mabayaran natin kasalanan sa pamagitan po ni Kristo. Hindi na po yung mga tupa. Ngayon, para maintindihan natin, ganito po yan. Puntahan natin sa mga sulat pa ni Apostol Pablo. Dah, sabi po dito sa Roma three twenty-four, palibhasa'y inaring ganap na walang bayad ng kanyang biyaya sa pamagitan ng pagtubos na nasa kay Kristo Jesus. So malinaw po, yung biyaya na tinutukoy ay si Kristo. Siya yung ihahandog na walang bayad. Sa halip na ang gagawin mo'y tupa ang ihahandog mo, si Kristo ang naghandog yung kanyang sarili sa pamagitan po ng kanyang kamatayan sa krus. Nabubo yung kanyang dugo para pantubos sa kasalanan. Sapagkat yung dugo ang pinantutubos sa kasalanan sa lumang tipan sa pamagitan po ng mga tupa. Yun po ay pinapatay, kinakatay, at mabububo yung dugo ng tupa. Yun ang ipinambabayad sa kasalanan nila. Pero sa ngayon, sa bagong tipan, hindi na ganun ang paraan ng Diyos para maghandog ka ng tupa. Si Kristo na po yung nagbayad ng ating kasalanan. Kaya walang bayad ang ating pong paghahandog. Hindi mo na kailangan na maghandog ng tupa o ng toro o anumang mga bagay. Para maintindihan natin, ano, ganito po yan. Ipapaliwanag ito sa atin ni Ezekiel forty-six seven. Basahin natin. At siya'y maghahanda ng handog na harina, isang epa sa toro at isang epa sa lalaking tupa. At sa mga batang tupa ay ayon sa kanyang kaya, at isang harina langis sa isang epa. Dito po, ano, maintindihan natin na kung saan yung kanyang kaya lang yung ihahandog niya. Malinaw po ba? Kaya yung kanyang paghahandog na yon, siyempre bibili ka ng tupa, bibili ka ng toro, bibili ka ng harina, bibili ka ng langis. Kaya ang sinasabi po dito, no, balikan po natin yon. Walang bayad yung biyaya ng Diyos. Kasi si Kristo na po ang umako na magbayad ng ating kasalanan. Hudyo ka man o hindi Hudyo. Sapagkat yung biyaya ng Diyos, walang iba si Kristo yung ihahandog. So malinaw po ba sa inyo? Yan ang dapat nating malaman sa kasulatan, na ang tinutukoy na biyaya ng Diyos ay si Kristo ang nagbayad ng ating kasalanan. Siyempre nga naman, maghahandog ka pa ba ng tupa, ng toro, langis, harina, dahil yun ang hinihingi ng kautusan para ipambayad sa iyong kasalanan. So malinaw po ba? Ngayon, magpatuloy po tayo. Lampasan na po natin itong Ezekiel. Ngayon, para maintindihan natin yung tinutukoy po dito na tupa ng Diyos, para maintindihan natin, basahin natin sa Juan one thirty-six. Nang makita niya si Jesus na dumaraan, sinabi niya, narito na ang tupa ng Diyos. Maging po si Juan Bautista, no? Kilala niya yung Panginoon Kristo. Sinabi niya, narito ang tupa ng Diyos. Ano po yung tupa ng Diyos? Ang tinutukoy po diyan ay ang ating Panginoon Kristo. Ngayon, para maging malinaw sa atin, itong talata sa mga sulat ni Juan one thirty-six, ito po ang sinasabi sa mga sulat, nang makita niya si Jesus na dumaraan. Tandaan po ninyo ha, nakita si Jesus na dumaraan. Sinabi po ni Juan, narito ang tupa ng Diyos. Meaning, yun po yung tupa ng Diyos, si Kristo, na siyang ihahandog sa ating mga kasalanan. Hudyo ka man o hindi Hudyo. Yan ang dapat nating malaman. So balikan natin ito. Ngunit sa biyaya ng Diyos sa atin, itinuring niya tayong matuwid sa pamagitan ni Kristo Jesus. Siyang tumubos sa atin, ito'y regalo ng Diyos. Malinaw po ba? Pag sinabing regalo, wala ka nang babayaran. Ang ipinagkaloob na sa halip na tupa o toro, Si Jesus na yung inhandog para sa ating kasalanan. Hudyo ka man o hindi Hudyo. Kasi hindi mo na kailangan pang maghandog ng mga tupat toro at yung pang mga kasama na langis at harina na kung saan ang dami pang paghahandog para sa pantubos sa iyong kasalanan. Kaya nga po, iniregalo na si Kristo sa atin, kailangan lang natin na sumampalataya kay Kristo at sumunod sa kanyang pamaraan at utos nang hindi tayo parusahan. Ito ang kagandahan. Malinaw na ba ho sa inyo? Yung Kristo, siya yung biyaya na kung saan ay niregalo sa atin, hindi ka na magbabayad ng tupa, toro at anumang mga bagay. Kaya dapat maging malinaw sa inyo na yung biyaya ng Diyos na tinutukoy ni Apostol Pablo ay ito, Roma five fifteen. Datapwat ngayon din na ang kaloob na walang bayad ay hindi nagaya ng pagsuway, sapagkat kung sa pagsuway ng isa ay nangamatay ang marami, lubha pang sumagana sa marami ang biyaya ng Diyos at ang kaloob dahil sa biyaya ng isang lalaki na si Jesucristo. Siya po yung pinagkaloob. Siya yung inihandog, napako sa krus, namatay, dumanak ang dugo. Ibig sabihin, yung dugong yun ang pinantubos sa Israelita maging sa ating mga hindi Hudyo. Kaya ang sinasabi ni Apostol Pablo, wala nang pagkakaiba ang Hudyo sa hindi Hudyo. Muli natin balikan yung talatang yon, Roma ten twelve, at ang pangakong ito'y para sa lahat dahil walang pagkakaiba ang Hudyo sa hindi Hudyo, ang Panginoon ay Panginoon ng lahat, at pinagpapala niya ng masagana ang lahat ng tumatawag sa Kanya. So lahat po ng sasampalataya at susunod sa kanyang kaparaanan, may nambayad na sa iyong kasalanan, si Kristo po yun. Yan po ang biyaya ng Diyos. Na sinasabi po dito, yung highlight na orange, ang kaloob dahil sa biyaya ng isang lalaki na si Jesucristo. So malinaw na po sa atin na ang tinutukoy na biyaya ng Diyos ay si Kristo. At si Kristo na rin po, sa halip na mga tupa ang ihahandog, si Kristo na rin po ang inihandog. Kaya namatay siya sa krus. Yun po ang dapat nating makita sa kanyang ginawa doon sa krus. Pinantubos ng ating kasalanan. Hindi na mga tupa, hindi na mga kung ano-ano, kundi iniregalo ng Ama ang kanyang anak para sa katubusan ng ating kasalanan. So, naging malinaw po ba sa inyo? Sana po kung naliwanagan po kayo, stay tuned lang kayo sa ating channel at please pakisubscribe lang po ng ating channel. So, salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Hanggang sa muli po natin pag-aaral, to God be the glory. Amen.